Tuyo na eh, oh. Ito, aray ko. Me. Me. Ano, busy? Yung kambing. Kambing sa kabila. Eh, ang cute-cute, oh. Yun. Yung malilinggot. At ayun. Yung tatlong kambing. Nagsuksok. Ay. Gubat. Ang tinataas mo diyan? Ay. Oh, diga. Yung dating online na halaman, oh. Andin eh. Ayun, oh. Meron pa doon sa taas. Ayun. Ang taas. Ay. Zoom natin. Kita ga. Ayan, oh. Ayan. Ayan, oh. Iwan. Ay, oh. Yung binibili sa online. Andito lang sa may gubat. Ayan, oh. Kaya, kawayanan. <laughs> Ano ba yun? May ahas. Ay. Ay, busy. Ayun, oh. May batang kambing doon sa kabila. Sabay silang umunguya. Ito. Oh, halaman din ito. Ayan, oh. Dito rin lang sa bundok. Ito. Nakikita kong itinitinda. Ayan, oh. Tapos tinitrim nila. Ayan. Andito lang din sa bundok. Ay. Din sa may kawayanan pala. Di naman bundok. Walang bundok din eh. Mine na. <laughs> Saka yun nandun sa taas kanina. Saan na ba yun? Ang taas. Ay, init. Diyos ko. Hindi na nasa lilom, mainit pa rin. Ay, naririnig nyo gayo doon sa kabilang ano, may ginagawa dong bagong sementeryo. <laughs> Doon sa kabila, doon.
Di. Agawan. Agawan sila sa palapa. Liwanag. Ah, there you go. Ano dito? Init na. Ito yung gusto ng kambing ko eh. Ayan, to. Favorite nila yan. Eh, kaso napunta pala yan sa taas. Ayun oh, nandun sa taas ng punong are. Oh, napakadami. Paano ko kayo masusungkit sa kanila? Ah, napakataas naman ng pinagpuntahan eh. Hindi pumunta ng pagkataas-taas doon. Are oh. Ganda rin yung gustong-gusto nila eh. Are oh, ayan. Nasaan na ba? Yan. Love na love nila tong dahon na to. Kaso nataas nga. Doon sa taas nagpaparami. Oh, ang dami. Oh. Kung pwede ko nga lang taasin eh. Kukunin ko. Yan ang lalaglag na tuyo niyan. Kinakain pa nitong aking mga kambing na ito. May sishiva. Ayan oh. Gaya nito. Ito na nga ba yun? Are oh. Yan. Pag lumaki oh. Kinakain nila yan. Ay, me. Gusto mo na re? Mm. Oh, ayan. Hmm. Sabi sa inyo, gusto niya yan eh. Hmm. Ay, mga laglag. Ang lalaki pa naman doon sa taas. Ay. Teka. Teka lang, magpapagawa tayo ng pakpak ha, mga kambing. <laughs> Para makuha ko yun pagkain nyo. Nasa taas eh. Diba nasa taas itong mga to? Pasaway ito eh. Mahirap. Ay, ba dito sa baba? Yun, naririnig nyo gayon. Ay, ingay eh. Yun! Hindi na makita masyado. Ayan. Ay, hindi kaya. Mumurahin lang kasi itong cellphone ko. <laughs> Hindi makazoom. Ay ko. Mas masyado malayo eh. Hindi na makazoom. Ay, ano ba rin punong are? Ting, ting, ting. Ayun o, yung pagkain ng aking ano, alaga up there. Ang dami.
Pwede ko nga lang akyatin eh. Saan ka ako akyatin? Mo naman rin puno nga rin. Ay, diretsong diretso. <laughs> Paano akyatin? Andun lang yung pinagsangan. Aray ko. Yung mamamatay bago ko makuha. Oh, ano pa yung halaman na, teka lang. At titingnan natin at baka kami maapakang astawarin eh. Ayan. Ito. Alam nyo garing halaman na rin. Ayan. So, pag ikaw daw ay naka, ay, ilan nga ba? 7 ba yun? Basta may certain na ilang dahon. Pag meron ka daw nun, swerte. Ayan. Kagaya nito. 2, ilan ba to? 2, 4, o, 6 lang. 7 yata yun. Ay, tumaas na mangged. O, dito rin lang siya sa gubat. Ayan, o. O, ayan. Ang lalaki ng dahon. Ayan. Sabi nila pag yung certain, ano, di ko alam ha, di ako sigurado, 7 ba yun o 8. Swerte daw yun pag nagkaroon ka daw ng ganun, ganun na ano, karaming dahon yan. So, wala pa akong nakikita. Saan ba? Baka ito na yung swerte ko. <laughs> Baka nandito na yung swerte ko. Ayan, oh. Ay, ang laki eh. Puno na eh. Oh, ayan, oh, yung punong yan. Kita mo kung gaano kalaki yan. Ayan, lumaki na siya. Ay, may mga bunga-bunga pa. Ayan, oh, may bunga. Marami pala ako din ng halaman pwede ipagtinda nung pandemic. Bigla ako hindi din pumunta. Talaga ako nagpakakulong-kulong na sa bahay. <laughs> Nandun. Masyadong gubat manggid din. Oh. Are naman pong punong are. Ayan, kita nyo ga ho. Ayan. So, dalawa yan. Ito pa. Ito po ay lychees. Lychees. Ang problema ay dumahon laang ho yan ng dumahon at saka nagsanga na laang na nagsanga. Siguro naiinip eh, ay <laughs> tinatamad mamulaklak. Kaya ayaw mamunga, ano ga? Ay, ang laki na eh. Oh, taon na ho iyan. Ayan. Eh, kinakain din yan minsan ng aking kambing. Kaya kumukuha ko ng, ayun, may mga putol na yan. <laughs> Bibihira naman. Nagsasawa din sila. Pag ayaw na, di stop na. Di na ako nakakuha. Di na eh.
Ayun, ang tatlo kong kambing. Ayan. Kaya aking pinakawalan muna, hindi ko muna inano yung tali. Tapos yung bakod dun sa kabilang ano, lupa, nilagyan ko yung iba ng, ayan, yung mga tuyong kawayan. Para hindi sila sumiksik doon. Ito na may katatalino eh. Talagang naluhod pa para umano, sumuot doon sa ilalim para makapunta doon sa kabila. Eh, bawal na kami doon. Hindi gaya dati pwede. Ngayon, bawal na. Ayan o, nilagyan na nila yan ng net. May net na po iyan. Hindi yata kita sa video. Teka, pakita ko po. Kasi yung net ay kulay itim. Hindi masyadong kita dito sa aking napakamahal na cellphone. <laughs> Masyadong malinaw. O, ayan. Siguro may parang hindi pa rin kita. Ayan. Ayan. Okay, tataas natin. Ayan. Hanggang doon. Ayan. So, mula dyan hanggang doon sa dulo namin, doon sa pauna namin ba, ano, lupa doon ni nanay. Ay, may net na. Kasi bawal nga tumawid yung kambing. Ito naman kambing ko na ito, syempre, ang dami dong damo, ay di natawid. Ay, inubos na nila halos din yung damo eh. Tunay na mga sisiba na rin kakaiba eh. Talagang ay iging-igi eh. O, ari nga eh, o yan o. Kanina madamo dinit may mga ay pinaglalapang eh. Kagaling ka magmukbang ng tatlong are. Aray, sulit na sulit pag inano eh, pag isinama sa ano, eat all you can. Talagang hindi maselan sa food. Kain lang ng kain, ge. Yan, oh. Kung ano maanong damo. Ayan, di naman dati kinakain yun, hindi ngayon kinakain na. <laughs> Wala na pagkain, nauubos na. Aray ko. Doon ho, eh, ayan, doon dati sila kumakain doon. Eh, kaso, bigat naubos na yung damo doon. Grabe eh. Dadalawang buwan na, ano eh, tumbal lahat. Wala na yung mga matataas na damo doon. Talagang flat. Talagang, ayan, ayan ho ang umubos. <laughs> Bigat hindi na tumutubo ngayon kahit umulan. Ayan, busy eh. Oh, ayun. Ganyan na ang ganit doon. Eh, first time nilang pumunta dito sa malayo din eh. Ito'y kawayanan. Ayun, kita nyo gaya yan, yan doon. Ayan, doon. Yan ho'y pababa na. As in talagang ilog na. Matarik po. Ayan. Hindi kung gusto mong magpagulong-gulong at Ayan. Hindi naman ho kasayahan ang gumulong <laughs> din eh. <laughs> Kayo po ay ma-dededs. Ayan. Kita nyo ga? Ayan, oh, pababa ho. Ayan, ayun, ako po nakakatakot. Tinitingnan ko pala yung nakakatakot na. Ayun, oh, pababa ho yan. Doon. Napakasukal pala doon. Katagal ko na hindi napunta doon eh. Sobra. Elementary pa ako nung ako'y last na sumilip din eh. Ngayon lang ho ulit. Saka nung kailan ga, napasilip din nga ako. Ibig ko sabihin eh, hindi ko alam na gano'n nakasukal di. Ayun, yung ilog ho dati. Eh, kaso'y may mga taong ano talaga, siguro naboboring sa buhay o ano ba. Eh, pinatay ho nila iyan. Doon ho sa pinakadulo doon, sa dulo ho doon ay naging basurahan na daw. Tapos, ano daw yun? Tawag dito, bukod sa naging basurahan na parang tinambakan na. Kaya yung tubig dito, hindi na ngayon makaagos doon sa dati niyang agusan. At na-block na nga ho. Eh di, pag umuulan, nagkakatubig. Eh di, pag ganitong tuyo at ano, gantong mainit, natutuyo. Ganun ho. Eh sayang laang, nung bata ako eh, doon kami naglalaba. Dine kami sa baba rin naglalaba. Nakuha ng mga crabs. May isda-isda din ho, tilapia, suso. Ano pa nga ba? Pako. Yung pako pong kinakain doon sa may alam na nakakain ng pako. Ayun, marami ho diyan sa baba diyan. Tapos libre, pwede kang kahit araw-araw kang maligo diyan, magpatumbling-tumbling eh. Sawang-sawa ka. Mula maghapon, mula umaga hanggang maghapon, gayon. Mula umaga hanggang hapon, sige lang. Eh ngayon, wala na. Hindi na naranasan ng mga kabataan ngayon yung ilog diyan. Hindi na nila naranasang magpalangoy-langoy. Kasarap kaya. Hindi masarap pala. Kasaya, yun. Yun yung magandang term, masaya. Yan, dun pa kami bumababa yun. Doon, pababa ho yan. Tapos kung ano na nakikita namin mga uod-uod dyan. <laughs> Yung nakikita sa mga ano, mga gubat-gubat na, ewan ko kung anong uod yun. Pag hinawakan mo na, nagsi-circle siya. Ayan. Eh ngayon, ayan, kuhanan lang namin ng kawayan, tapos hindi na makababa doon. Tapos doon naman sa kabila, pinantay na nga. Eh, ginagawa ngayong sementeryo daw. Sabi nila, sementeryo. Ayun. Napakwento lang.
Kaya rin aking mga kambing ay binabantay. Nasaan na yung dalawa? At hinayaan ko nga hong hindi muna nakaano yung tali nila. Ako na may naaawa. Kung di nga lang. Me! Ayun na, nandun na, me ah. Oh, nagpunta na nga doon sa dulo itong isa. Me! Ah, dito. Bakit ka pumupunta doon? Diyos ko naman, napalingit lang ako ng pagkwento. Nalingat laang. Ikaw talagang... Kaya naman na. Kung mahulog doon, bangin yun eh. Sa kaldereta ka. Mama na. Yan. Ayan, sa may gusto po ng halaman, ayan oh, meron po din eh. Ayan, ang laki ng dahon. Hindi nila ang sa kagubatan namin. Ayan, hindi nila ang sa gubat. Ayan. Ay, pinag-aagawan pa yan ng pandemic ay. Kung alam ko lang ako meron din sa amin eh. Hindi nila ang eh. Ay. Maganda nga naman oh. Kala ko para yata may sawa na din eh. O yan, laki. Oh, sa may gusto, <laughs> PM lang po. <laughs>